Ituloy nyo yan hanggang magbukas yung third eye nyo. Tapos kung gusto nyo mas mabilis ay pwede kayong magbayad para dun sa ritual para buksan nga ang third eye. Kadalasan ang mga nakikita ng mga tao sa third eye meditation, yun nga yung mga lagusan na mga color na parang paandap-andap na iba-ibang mga hugis. Kapag nakapasok na tayo doon sa mga lagusan na yan sa ating pag-meditation or sa pagpanaginip or sa mga spontaneous visions natin, ay pwede natin kausapin yung mga gabay natin. So halimbawa meron tayong third eye meditation session tapos gusto mong makilala yung gabay mo, ay idasal mo doon sa mismong simula ng session na gusto mong makilala yung mga gabay mo. So yun yung klaro mong intention, tapos ulit-ulitin mo lang yun sa kada meditation session mo at magkakaroon ka rin ng resulta sa katagalan ng panahon. Yung pagbukas kasi ng third eye ay nakadepende sa kung gaano kalalim yung halimbawa sumpa mo, kung meron kang nakasarado sa'yo sa una pang panahon, or gaano ka bukas na yung third eye mo, depende sa mga karma mo sa past lives mo.